Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Mariing kinundena ng Department of the Interior and Local Government ang pagpatay sa isang broadcaster sa Misamis Occidental. Sa isang pahayag, sinabi ni D I L G Secretary Benjamin Abalos Junior na kasuklam-suklam na pag-atake sa kalayaan sa pamahayag at sa demokrasya ang ginawang pagpatay kay Juan Jumalon. Sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay agad na bumuo ang Philippine National Police ng isang Special Investigation Task Group, Johnny Walker, para hulihin ang mga salarin. Ayon kay Abalos, nakapaglabas na ang task group ng computerized facial sketch ng isa sa mga suspect. Sinuri na rin ng task group ang mga basyo ng bala na nakita sa crime scene pati na ang C C T V footage sa naturang lugar. Nagpaabot naman si Abalos ng pakikiramay sa pamilya at mga naiwan ni Jumalon. Batay sa composite sketch, inilarawan ng suspect na may taas na five five hanggang five six, nasa apatnapung taong gulang, kayumanggi at nakasuot ng pulang sombrero, berdeng pang-itaas at itim na shorts. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, nakilala ang isa sa mga suspect bilang kasama ng gunman na naiwan sa gate ng studio ni Jumalon. Si Jumalon, o kilala rin sa palayaw na D J Johnny Walker, ay broadcaster ng Calamba Gold F M ninety-four point seven. Binaril siya sa loob ng kanyang studio sa bahay noong madaling araw ng linggo habang nagla-livestream ng kanyang programang Pahapyod sa Kabuntangon. Inilunsad ngayong araw ang Interagency Joint Exercise ng buong puwersa ng Armed Forces of the Philippines. Pinangunahan ni A F P Chief General Romeo Brawner Junior ang paglulunsad ng ikapitong A F P Joint Exercise DAGIT-PA sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Layunin ng DAGIT-PA na subukin at linangin ang pinagsanib na kakayahan ng mga puwersa ng A F P na kumilos bilang isang grupo. Kalahok dito ang mahigit isang libot limang daan miyembro ng Active at Reserve Force ng Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Air Force, Philippine Marine Corps, Special Operations Command at Cyber Group. Pinaalalahanan ni Brawner ang mga kalahok na seryosohin ang pagsasanay bilang paghahanda sa pagharap sa mga banta sa seguridad ng bansa at pagpapatunay ng lakas ng sandatahan. Isasagawa ang joint exercise hanggang sa ikalabing pito ng Nobyembre. Mas mabigat na parusa ang ipapataw sa mga pribadong motorista na mahuhuling gumagamit ng lane ng bus carousel sa EDSA simula sa trese ng Nobyembre. Inaprobahan ng Metro Manila Council ang resolusyong humihiling na taasan ang parusa sa mga gumagamit ng exclusive bus lane. Sa mga motorista na unang beses na lalabag dito, pagmumultahin sila ng limang libong piso. Sa second offense, maliban sa sampung libong pisong multa, sususpendihin din ang lisensya ng driver at padadaluhin sa road safety seminar. Dalawampung libong pisong multa at isang taong suspensyon naman ng lisensya ang parusa sa third offense. Kapag nakaapat na offense na, pagbabayarin ng driver ng tatlumpung libong piso at irerekomenda sa Land Transportation Office na tuluyang bawiin ang lisensya nito. Ayon kay M M D A Chair Romando Artes, karamihan umano sa mga nahuhuling dumadaan sa bus lane ay kotse ng mga mayayaman na kayang-kayang bayaran ng multang isang libong piso. Nangako si Senador Imee Marcos na bubuhayin ang programang nutribun ng administrasyon ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Pinangunahan ng senadora ang pamimigay ng Fortified nutribun sa bayan ng Echague at sa Santiago City sa Isabela. Bahagi ito ng tatlong buwang feeding program niya kontra malnutrisyon sa mga batang edad tatlo hanggang lima. Ang nutribun ay tinapay na ipinamimigay noon sa mga feeding program sa elementarya para labanan ang malnutrisyon at gutom sa mga batang estudyante. Sa Isabela State University Echague Gymnasium naman, pinangunahan ng senadora ang pamimigay ng ayudang assistance to individuals in crisis situations mula sa Department of Social Welfare and Development. Nasa dalawang libong estudyante ang nakatanggap ng tulong pinansyal na tig limang libong piso. Sa Santiago City naman, namigay si Marcos ng tig tatlong libong pisong A I C S sa dalawang libong tricycle operator. Namigay din siya ng mga laruan sa mga bata at regalo naman sa mga senior citizen na nagdiriwang ng kaarawan ngayong buwan. Maaga ring binati ng kanyang mga taga-suporta si Senador Marcos na magdiriwang ng kanyang kaarawan sa Nobyembre dose. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.